Boss, bigas nga.
Basta boss. Bigas, boss.
Pambigas namin.
May sarili. Buwagag yan, boss.
Ay, buwagag. Yun pa rin talaga.
Pero maganda rin yan. Jasmine. Malambot din yan. Na ano, mabango. 1,080 naman yan.
1,080. Yan.
Mas mababa siya kaysa rito.
Mas mababa ng
Pero ang ano nila, pares din silang Vietnam. Pares silang imported. Pero medyo mas mababa siya kasi mas mababa yung presyo.
1,080.
Oo. Dati ang kapresyo niyan, eto. Ay kung mo na kilala na ng gusto yung Asmin, tumaas yung presyo niya. Ayun, medyo bumaba yung ano. Pero pagka sa klase ng bigas, tsaka yung pag naluto mo na siya, parehas lang. Malambot din na, kahit na yung malamig na siya, malambot pa rin. Tapos mabango rin siya.
Hindi kayo 1,000.
Hindi kaya, boss. 1,050, bigay kasi.
Saan yung sako niyan?
Ito ba?
Ah, sige, yan na lang.
Maganda rin ito. Graded din to.
1,050. Sa taas na lang, boss.
Tataas na lang.
Oh, tabi na lang dyan sa tray. Ayan mga kanoypi, kasama natin si Bibi Maika ngayon. Hello! Kawa. Nandito kami ngayon para mag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. Now, oh, beautiful eyes mo muna sila, anak ko. Ay, sis. Beautiful eyes mo. Ay. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ayan, hawak natin tong basket dahil mag-harvest tayo ng itlog nila ngayong araw. At may order tayong isang tray mga kanoypi na large size to XL. Di-deliver natin dyan kay Kagawad Adonis, yung presidente namin ng TODA. So yan, pag-harvest natin siya ngayon mga kanoypi ng fresh na itlog galing dito sa ating mga manok. Ayan. Alright. Tignan nyo yung oras mga kanoypi. 11:05 pa lang ng umaga. Ayan, haharvestin na natin tong mga itlog nila ngayon.
Alright, para may deliver ko na ngayon mga kanoypi. Umpisa na natin na mag-harvest. Pero ipapakita ko muna sa inyo itong mga alaga kong manok na nangingitlog. Ayan. Yung iba kompleto na ng kanilang itlog. Yung iba hindi pa. Ayan na yung mga fourth batch ko na manok. Ayan. May dalawa, isa. Ito nasa large size na mga kanoypi. Ayan. Nangingitlog na sila. Pati dito may nangingitlog na rin mga kanoypi. Ayan, may isa na tayo dito. Kahapon may nakuha na naman akong isa dyan. So nag-uumpisa na rin sila na mangitlog itong mga to. Maaga pa. Marami pa yan na mangingitlog mga kanoypi. Pero kukunin na natin ngayon yung kanilang itlog. Dahil i-deliver na natin yung ano. I-deliver ko na yung pa-order ko na isang tray kay Kagawad Adonis. So harvest tayo mga kanoypi. Tara, mag-harvest tayo. Fresh egg. Ayan mga kanoypi. Marami pa sa kanila yung hindi nangitlog. Mamayang hapon, kukolektahin ulit natin, no? Doon naman tayo sa kabila. Dito naman tayo sa mga third batch hanggang fourth batch mga kanoypi. Bale yung pinagkuhanan natin ng itlog, yung mga first batch at second batch. Dito, third saka fourth na mga kanoypi. Ayan, kolektahin na natin lahat. Ang sarap mamulot ng itlog. Ayan o.
So ito na lahat yung ano na kolekta natin na itlog. Marami-rami na naman to. At ika-classify natin ng ano, extra small, small, medium, large to XL at jumbo size mga kanoypi. And ang gagawin natin, pupunasan muna natin bago natin timbangin itong narbis kong itlog, no? Ayan mga kanoypi, bali nakabuo tayo ng ano, ng isang tray na large to XL na size, tapos isang tray na extra small. Deliver na rin natin to sa ano, sa bayan para may pandagdag tayo na ano, pandagdag pambili ng bigas, no mga kanoypi. Ayan. At kolektahin din natin yung ano, napagbentahan kahapon. Kunin ko yung bayad dyan sa ano, sa may bagoongan at Uratex para may bili ng bigas ngayong araw, no mga kanoypi. Tapos diretso na rin tayo mamasada. Ayan, dito tayo magdi-deliver. Shout out kay Kagawad Adonis Malbog. Sana nandyan siya ngayon mga kanoypi. No! No! Kagawad! Kagawad! No! Deliver. Daron mo lang ga mga jay.
Itlog ni boy.
Ay,
Kanoypi Vlog. Kami, nandito na itlog.
Ayan, naka-vlog tayo mga kanoypi.
Ito.
<laughs> Tuyin na. Dakkel ta TV ah.
Ha?
Dakkel.
Ulo balat, balay.
Naglawa ang space niya talaga no dangato na ya.
Ha?
Naglawa space na no dangato na. Hello, ate. <laughs>
Pasensya ka na, makalat.
Kanoypi vlogger.
Makalat ang bahay. Pwede na lang. Hello, hello to Tito.
Hello. 260 na. Ay, God bless. Kakar-harvest ata, no?
Ha?
Kar-harvest.
Oh, fresh yan, mami, kaka-harvest kasi yan.
Sige, thank you, kuya. Ayan, na-deliver na natin. Kala ko nakalock yung gate, mga kanoypi. Itutulak lang pala. So, yan, mga kanoypi. Kumita na naman tayo ng 260. Dagdag sa pambili ng bigas. Ang sunod na ipunin natin, pambili na naman ng feeds, <laughs> mga kanoypi. So, kunin muna natin yung ano, mga kunin natin yung mga bayad ng itlog sa Eurotex at dyan sa Bagoongan. Ayan, dito natin kukunin yung bayad ng isa. Di ka nagpasada na, oh. Kawawar kon topay. Oo. 260. Ito sa nga pulo na.
Bupis ka dinardaran lang natin. Ket mo?
Thank you. Ayan, mga kanoypi, nakuha na natin yung bayad ng itlog kahapon. 260.
Tapos may kukunin pa tayo dyan sa ano, sa Uratex. 280. Ayan. Kunin natin dito, mga kanoypi. Iniwan daw dito eh. Boss!
Go!
Pa-shout out!
Shout out! Ayun, may iniwan doon. Si Manila order na?
Hindi pa.
Wala naman yata utang mo. Itlog, bro, itlog din sa ano. Isang tray, sa Lunes na.
Lunes na. Ano? Oo, Lunes na.
Pag meron.
Sige.
Isang tray.
Bukas kay Kon eh.
Ano?
Kay Sir J.
Ah, kay Jay. O, di next.
Oo, sige.
Meron pa naman din dun eh. Reserva lang naman.
Okay. Pa-promote.
Oo. Gumawa ako ng bagong account.
Account?
Oo, Facebook.
Oo.
Wala, papapromote ko. Mahingi sana ako ng pambayad. Gusto naman ng mga nag-visit sa akin.
Oh. Wala ah, no.
No.
Eh, negosyo yun eh.
Buhay eh.
<laughs> Yeah. Ayan, mga kanoypi. Nakuha na natin yung 280 na bayad ng itlog. So, hanap na tayo ng pasahero natin. May isang tray pa dito na ano, extra small. Deliver natin sa bayan yan, sa may paradahan. Saka tayo, ano, kwentahin natin yung pambili natin ng bigas. <laughs> 46 aja, pre. Nong. XS.
Ha?
Extra small.
190 niya.
Kurang pa di maysa, di small. Nabigat man na nga talaga. Aji trek nga eh. Mano, walo. Innom. Sige, no. Ayun, nakuha rin natin yung walong tray, mga kanoypi. Bali, kumita tayo ng ano, 190 sa extra small. May buena mano na tayo. Yan na. Ay, buena mano. Mununak pay lang a biyahe. Uy. Thank you. Buena mano. <laughs> Pampaswerte. Ayan, buena mano pa lang natin yun, mga kanoypi. 50 pesos. Saan, ate? Di kaya?
Galleria po.
Ate?
Ate sa Galleria.
Sa may Magic Mall?
Opo.
Sige. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Kumita tayo doon ng 60 pesos. Ayan, mga kanoypi, bili tayo ng bigas dito sa bago nating suki na pinagbibilhan.
Boss. Bigas nga.
Ito, boss. Bigas, boss.
Pambigas namin.
May sarili. Buwagag yan, boss.
Ay, buwagag. Yun pa rin talaga.
Pero maganda rin yan. Jasmine. Malambot din yan. Na ano, mabango. 1,080 naman yan.
1,080.
Mas mababa siya kaysa rito.
Mas mababa ng
Pero ang ano nila, pares din silang Vietnam. Pares silang imported. Pero medyo mas mababa siya kasi mas mababa yung presyo.
1,080.
Oo. Dati ang kapresyo niyan, eto. Eh, ikaw mo na kilala na ng gusto yung Asmin, tumaas yung presyo niya. Ayun, medyo bumaba yung ano. Pero pagka sa klase ng bigas, tsaka yung pag naluto mo na siya, parehas lang. Malambot din na, kahit na yung malamig na siya, malambot pa rin. Tapos mabango rin siya.
Hindi kaya 1,000?
Hindi kaya, boss. 1,050, bigay kasi.
Saan yung sako niyan?
Ito, boss. Yeah.
Ah, sige, yan na lang.
Maganda rin ito. Graded din to.
1,050. Sa taas na lang, boss.
Sa taas na lang.
Oh, tabi na lang dyan sa tray.
Okay. Boss, paano ka na rito?
Oo. 1,050, no?
Thank you, bossing.
Sige.
Maganda rin siya, graded din.
Oh, graded nga.
Maano mo siya pagka yung bigas, madulas pag hinawakan mo. Malambot yun. Hindi kagaya nito magaspang.
Oh, magaspang nga yan eh.
Pag magaspang, matigas yun.
Oo.
Pagka titingin ka ng bigas na, kunyari, iba yung nabila mo.
Oo.
Pag kinapa mo gano'n, magaspang, matigas yun. Pero pagka yung malambot, ayan, kagaya nito, madulas.
Oo.
Ganyan.
Ito, maganda talaga, ano, dulas-dulas.
Oo, yan. Malambot yung mga yan pagka madulas.
Oo. Sige, boss. Thank you.
Thank you, boss.
Next time ulit.
Sige, boss. Thank you.
Ayan, mga kanoypi. Nakabili tayo ng ano, kalahating kaban. 25 kilos na bigas. 1,050. Yung binili natin na pinabili sa akin ni Kwan, Ate Barbara, 1,1 naman yun, mga kanoypi. Talagang quality bigas yun. So, dito na tayo, mas mababa konti. Mas mura ng 50 pesos.
Alright, may suki na tayo doon na ano, bilihan. Ayan mga kanoypi, kasama natin si Bibi Maika ngayon. Hello! Kawa. Nandito kami ngayon para mag-shoutout sa inyong lahat mga kanoypi. Now, oh, beautiful eyes mo muna sila, anak ko. Ay, sus. Beautiful eyes mo. Ay. <laughs> So, yan mga kanoypi, nakapag-reply naman ako kahit papano. So, tapusin niyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi ko mabanggit ngayon, siguro sa mga susunod na vlog ulit mga kanoypi. Ayan. Saan ka na pupunta nga eh? So, konti lang yung na-replyan ko, kaya tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi ko mabanggit, siguro hindi ko pa na-replyan yung mga comment nyo mga kanoypi. No? So, yan. Umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from USA. Shoutout na rin kay Sir Ed Garcia ng Zambales. Ayan, shoutout kuya. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Mark Ancheta at Ate Cathy Ancheta from USA. Ayan, shoutout. At syempre, shoutout na rin kay Kuya Bear Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin kay Ate Linda Valdez Vizcaino na nasa Canada. At shoutout na rin mga kanoypi kay P3K TV. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago. At syempre sa kanyang kapatid na si Uncle Stevie Doc Santiago from Bitis, Pampanga. Ayan. Shoutout na rin kay Viva Lola Vlogs. Shoutout na rin kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ronald Tejada. Shoutout na rin kay Romeo Budano. Shoutout na rin kay John Lyson Jr. Shoutout na rin kay Joe. At syempre, shoutout na rin kay Just Easy. Shoutout na rin kay Rodolfo Borge Albiado. Ayan mga kanoypi. So dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout sa mga hindi ko nabanggit ngayon. Siguro hindi ko pa na-replyan yung comment nyo. At kung gusto mo naman magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para sa mga susunod na vlog. Pag na-replyan ko na at masya-shoutout na yung pangalan mo. At syempre, kung gusto mong ma-shoutout din yung pamilya mo, i-comment mo na dyan mga <laughs> kanoypi, no? So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.